Hi guys, good morning. Ayan, kay gising ko lang. Then, kukuha sana ako ng kape. Ito oh, ayan oh, kape. Kukuha ako ng kape na yan. Tapos nagulat ako kasi akala ko kung ano ito. Ayan oh, nakikita niyo yan? Akala ko kung ano. Kasi nga dyan ako naglalagay ng mga kape. Tapos, ayan, tingnan nyo naman kung sino yan. Ang galing, doon naghiga. Doon natulog si Mingming. Tingnan nyo, oh, ang ganda ng higaan, oh. Oh, nasa third floor siya. Angas mo, Ming, ah. Ba't naandyan ka? Ha, andyan ba ang mga kape ko? Ba't ka nandyan? Hoy! Hoy! Andyan ka, ah. Saraduan kita dyan. Ha? Ang galing mo, ah. Ang ganda ng higaan mo, ah. Sa third floor pa, ah. Nag-check-in ka ba dyan? Ha? Ayos ka, kanina pa kita hinahanap, nawawala ka. Yung pala, diyan ka lang pala nagtulog. Kaya pala sabi ko walang makulit sa akin, nasige ang sunod. Andiyan ka lang pala. Ano, wala kang balak lumabas? Ha? Doon na ako sa loob kumuha ng kape ko kasi nakakahiya naman sa'yo eh. Nakakaabala ata ako sa'yo eh. Puyat ka ata eh. Puyat ka kabantay ng kaldero. Ano? Diyan ka na lang forever? Hindi ka lalabas? <laughs> Ayos eh. Pag third floor siya oh. Ah. Mm.